Hello everyone! Welcome to Subic Truck TV and then Truck City po and then sa aking YouTube channel po ha. Ito po at maulan po sa Subic ngayon ha. Pinapatila ko lang muna yung ulan and then magbablog po tayo ng mga forward ha. Forward wing van, close van, freezer van. And then syempre sasabihin ko sa inyo yung mga estimated price. Para naman po at hindi na kayo gaano magtanong. Estimated price lang sasabihin ko ha. And then uunahin ko itong Fuso Fighter na ito ha. Na 22 feet ang haba na wing van ha. Fuso Fighter ha. Forward na rin yan ha. And then itong isa rin ha, close van naman ito ha. Close van. Oh. Close van, ang price list, estimated price ko ito 900,000. Itong kulay white na ito, 6 stud po yan, molly harap, molly likod. Ayan, 20 feet at 21 feet na pong haba. And then itong close van na ito, ganun din ang presyo. Ito pang isa, 6M60 na close van ha. Estimated price, bibigay ko sa inyo ha, 900,000. Itong Hino, hindi ko na itanong kung magkano yung presyo ha. And then ito pa, ito po yung isa pa na 6M61. Ayan, 900,000, 900,000, 900,000 po kayo dyan. Ayan po mga truck na aking ibibida sa inyo ha. Pero hindi lahat ng yarda ganito ang presyo ha. Dito lang sa kanila, bagsak presyo sila ngayon ha. Sa ibang yarda, 1.1 ang halaga ng mga new face na to. Katulad nito, 1.1 sa iba ito ha. Pero yung nagkataon lang na medyo mababa ang presyo nila. Eh, correct me if I wrong ha, kung medyo ibabagsak pa nila, kung kayo naman ang pupunta rito ha. Kung ibabagsak pa nila presyo, kung kayo naman sasabihan kayo ng ganong presyo. Kaya nga sabi ko, estimated price lang ako ha. Baka mamaya nabili nyo ng 700, 600 dyan, tapos video sa akin. Mahal yung sinabi ni Subic Truck TV ha. 900 ang sinabi ni Subic Truck TV, pero 700 ko lang nakuha. Estimated price lang po yan. Lipat naman tayo sa mga ibang klase naman na unit, mga Isuzu naman. Mga hindi na ganong presyo, matataas na presyo ha. Estimated price ko dyan sa itong Fuso Fighter freezer bar ito, estimated ko rito 1.1. Yan. Estimated ko yan ha. And then dito naman tayo sa katabi niya na Isuzu ha. Bibigyan ko rin kayo ng estimated price. Ayan, ito oh. 1.250 to 1.3. Itong kulay blue na may kulay puti. Ha? Itong blue na blue na ito, 1.250 to 1.3 estimated price ko ha. Oh yan, estimated price lang po yan ha. Itong Gigapace sa freezer wing van, ayan, estimated ko ito 1.2 to 1.250 ha. Estimated price ha. Pag nagkamali ako, kayo nang bahala ha. Bahala nyo, bababa pa ibigay sa inyo ha. Pero estimated price lang po yan ha. Ito naman, freezer wing van. Estimated price ko rin dito is 1.250 hanggang 1.3. Okay, yan ha. Bibigyan ko na kayo ng estimated price. And then, ito pa pong isa oh.
Wing van din, forward din yan. Mga forward to ito ha. Mga 21 feet to 20 feet ha. Itong kulay blue na ito. Estimated price bibigay ko sa inyo, 1.250 to 1.3. O, itong Puso Fighter na wing van, 1.1. Estimated price ibibigay ko sa inyo. And then, bago po tayo matapos sa ating video, please subscribe po my YouTube channel po ha, para po ma-update po kayo sa lahat ng video i-upload ko. And then, sa susunod, 10-wheeler naman, bibigyan ko kayo ng mga estimated price para po may idea rin po kayo. And then, once again po, at maraming maraming salamat po sa nanonood at nagtitiwala kay Subic Truck TV. Ayan po ha. Estimated price po sa mga puso na yan, 1.1 ha. Yung naunang video, mababa yun. Alam nyo na, ulitin nyo na lang yung video na sinabi ko ha. Pero pag naubos na po yun, nabili na po yun, iba na presyo ha. Baka sabihin nyo, hanap-hanapin nyo sa akin yung ganong presyo. Binagsak lang nila yung presyo doon ha. Yung unang video pinuntahan namin. Pinuntahan ko ha. And then, sa ibang yarda naman po ito. And then, yan po ha. Mga forward na mga F-series. Ayan po ha. May 1.350 pa nga po nito ha. Kaya po kayo na po ang bahala kung ano sasabihin sa inyo ni dealer. Puro estimated price lang po yung sinabi ko sa inyo ha. Mahirap magkamali ha, dahil nasa ano tayo, nasa television nyo na mapapanood o sa cellphone niya, kaya mahirap magkamali. Estimated price lang po ang bibigay ko talaga sa inyo ha. And then ayan po ha, ito gandang-ganda po ako sa kulay blue na ito. Ganda ng mukha oh. Kita nyo naman oh. Talagang ano yung barako yung mukha niya ha. Barako na maamo ha. Kumbaga sa tao eh chubby. Ha, mukha ng yung ulo niya, chubby yung ulo niya ha. Oh, maganda po ha, maganda po yung itsura ng truck ha. And then salamat po again sa mga nanonood sa aking YouTube channel and sa Facebook page. Ayan po ang ating mga ibibida sa inyo. Estimated price ng mga forward. Medyo maulan po ngayon sa Subic ha. Magdadala po kayo ng payong pag pupunta kayo ng Subic ha. Itong Puso Fighter Rowing ano, freezer van na ito ha. Estimate ko dyan 1.1. Inuulit ko ha. Estimate lang yan ha. Pwede pang bumaba or pwedeng tumaas. Depende sa dealer. Pag depende sa suot mong alahas, baka makapal ang alahas mo, taas ka ng presyo. Kaya huwag kayo magsusuot ng malaking alahas. O, ayan po <laughs> ang aking ibibida sa inyo uli ngayon. Maraming maraming salamat po. God bless po. Sana po walang bagyo sa lugar ninyo. Dito sa amin medyo malakas ang ulan ha. And then mabuhay po kayong lahat. Yan muna po ang aking munting video po para po sa inyong lahat. Thank you very much.